Okay guys, uh, dumating na po yung order ko galing sa Lazada. Ah, yung una po, ah, order ako tapos defective po, meron po siyang diferensya. At binalik ko po, na-return ko. Um, siguro mga four days o five days. Binalik ko siya, saka siya ni-return, ah, na napalitan. Tapos di ko siya nakuha agad, kaya natagalan. Dapat nung ano pa, ah, May, nung petsa ba yun? So nung mga May thirty-one dapat. Eh ngayon lang nakuha. June, June three, twenty seventeen. Starcube Digital Box. Galing po siya sa ano na. Ayan, buksan na po natin. Tingnan natin kung wala ang problema. Naging luma na po yung ano, nung, yung plastic kasi matagal na po talaga siyang siguro na naka-stock kasi hindi ko siya nakuha kasi nasa trabaho po ako. Dapat maaga po itong na-receive. Hindi ko po ito na-receive kasi sa trabaho po ako. Ayan. Sana po wala na po siyang, hindi na po siya, wala na po siyang problema. Kasi yung unang na-receive ko, defective po. Pag sinaksak mo na po siya, bigla na po siyang nagkukulay red, naghahang, namamatay kusa ang item. So, nakasealed naman po. Nakasealed. Yan. Hindi pa siya nabuksan. Hmm.
Uh, worth, ano to, yung price nito is one two ninety. Ito yung resibo. Ayan. Star Telecom, ayan. Star Mobile, guys. Okay, buksan na po natin. Sana po talaga wala po siyang diferensya. Remote. Ayan. Battery. Antenna. Antenna po siya. And the item. Pinaka-box niya. Ito na po. Sana po talaga wala po siyang, hindi po, hindi na po siya defective. Sana, sana. Tagal ko kasi inantay ito. Okay. Ito po siya. Wala po siyang gas-gas. Naka-sealed. Naka-sealed pa po. Tsaka mamaya, itatry natin siya. At ayan na po. Ni-scan ko na po.
Yung T V namin hindi po flat screen. Analog po siya. Yun, nakabit na po sa likod. Yung ano niya. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung pagkabit ko. Ayan, meron na po. May channel na po. May channel na po siya. Mamaya po, ah, may K B O na po, D Z M M, Knowledge, Ye, Cinemo, B C B N. Mukhang wala, hindi naman po. Sa, sana po, wala talaga. Hindi siya defective. Sana, sana. Kasi ang hirap pong mag, ang hirap pong mag antay, mag-return. Yan, may T V five. Yan, Cinemo. Pero nung unang inano ko po yung Cinemo, Yay, parang hindi po siya nabubuksan. Feeling ko kasi siguro para sa iba, ah, sa pang black box lang siya, yung sa A B S C B N. Yung sa iba daw is thirty channel. So mga nagto twenty-seven na tayo. Hindi ko alam kung complete. Siguro pag complete na, nakalagay naman siguro complete. So wala pa naman. Ayan siya. Yan, saving. Saving. Mahina talaga ano, yung signal po kasi. Um, Ito na po siya.
Shepherd's message saying, "Repent, Lord has come." When I heard that, it was like as if
Napakalinaw po. H D po talaga siya.
Ay, sabihin niyo!
H D po talaga siya. At ngayon, um, okay naman po siya. Ah, sa hindi po nakakalam, no, yung port po sa unahan nito, pwede po kasi siyang mag, ma, pwede kang mag-play ng movie via U S B. Yan. Yan po. Kaya yan yung kinaganda ng Star Cube. Sana po tumagal. Tsaka wala po talagang problema. Sa ngayon wala pa naman. Ito po yung remote niya.
Malaki po siya, matinik. May patulis-tulis po siya. Para po siyang oblong na tusok-tusok.
Yan.
Pag po siya hilaw po ay kulay green po at ang laman po niya ay
Ang iyong problema sa balat, expert na dermatologist from De Los Santos.
Ayan. Ayan yung sinabi ko po. Meron siyang sign off. Parang bibilihin mo siya. Dollar. Scramble channel. Yeah. Same. Same. Meron pa din siya. Hindi siya bil-, hindi siya belong ng ano,
Gata po. Mga
T V five.
Still very much alive and there's hope, di ba? Kasi na, na-realize natin siguro because alam mo yung mga international organizations like F A O and the W H O, because importante din yan, no? UNICEF, UNEP,
Level, nakapag-i-improve ng
government. Sa atin, it's more on
To thank the following. H. Arsenio. Dahil dito, wala na kayong mararamdamang pressure sa lower back at
Record and upload beautiful memories on social media.
Call to order your own Abs and Core.
The possibility to be everywhere.
See if Bjergsen can be everywhere he needs to be. Looking for the bot lane on a Xie. They have the option to continue to chase this or try.
Samahan si Alvin Barcelona sa pag-usisa sa mga mahalagang usapin na nakalap.
Quality design and trustworthy brand talaga.
The surroundings will and spark energy would.
Ito ay nakakasama sa ibang mga halaman o hayop sa lugar. Madali kasi kaming dumami. Sa loob ng tatlong taon ay maaari na kaming magbunga. At kapag nahinog na kami at bumagsak, paborito kaming kainin ng maliliit na set at kuwati. Ikinakalat ng mga sa gubat kaya kami dumadami. Ng ibang mga puno sa gubat sa pag-aagawan sa lugar. Bukod pa rito, marmoset at kuwati ang mga itlog ng iba't ibang ibon dito. At dahil dumadami ang mga hayop na ito dahil sa amin, nauubos naman nila ang mga ibon.
Wow! Dito na ang koneksyon! Oo nga!
Sa katunayan, mula two thousand two hanggang two thousand seven, mahigit limampung libong jackfruit sap.